Kami guys, oh, oh pili-pili na dyan, pili-pili. Itong batang makulit, eh, no, nandito rin, oh. Bantay rin daw siya. Da- lahat kami nandito na, oh. Kala mo na pagkarami-rami ang kinikita, oh. <laughs> Hmm. Lahat kami nandito sa labas nagbabantay. Oh, yan ang ukay-ukay namin at saka halo-halong anik-anik. Baka mayroon gusto dyan, pumunta na lang dito, pili-pili lang. Ito, pinapaanik ko na rin. <laughs>
Grabe ka naman, ma. Anik-anik talaga. Anik-anik talaga.
Ito, itong dalawa to, anik-anik na. <laughs> Aray ko.
Pangit-pangit mo dyan eh. Buti pa poster na naman dyan.
Hmm. Siyempre, kasama na kayong dalawa yung anik-anik na to. Ay, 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 ay. <laughs> Ito mo, habol na sa lolo naman. Nakita na naman aalis ang lolo. Oh. Kasi naman malapit na, magmumotor pa eh. Ayan, oh. So, uniform. Mura na lang uniform. Oh. Amayin nyo na yung uniform na yan. Uniform. Dalawa yan. Pang grade five, grade four. Kasya pa yan. Pinagliitan lang yan. Oo, ito, oh. Laba lang ang kulang yan. Oh, puting-puti pa yung mga yan. Oh. Mayin nyo na yung dalawang yan. Yan na lang natira ng uniform. Ayan, lakas ang ulan, oh. Nag-impake na kami ng paninda. Ayan, nabasa pa, oh. Lakas. Nabasa na aming karton. Tira ko sa loob.